<laughs> Video pala yun. Video pala, akala ko picture.
Remember sa akin pag pumunta ka ng Europe eh, hindi mo na ako maalala. Yan, dito si Parang Jack oh.
Akala ko picture. Video pala.
Dito kami sa ano?
Stranded.
Sa
Amoy demonyo na nga ang pila doon, oh. Putik na yan. Tahimik pa, tapos amoy demonyo pa.
Oh, di ba? Parang Jack oh. Shout out mo si ano? Sino?
Kulog ng tao.
Pulubing tao, shout out daw. <laughs>
Pauli na kami sa Sibuyan.
Mamana na kami.
Ma manlurop kami gabi.
Eh, iiwan na namin yung Pilipinas eh.
Ayun lang.
Sige na. Sana makasakay kami ni Parang Jack.
Uh, pila muna sa ticket.
Uh, May bangka oh. O yan oh, nasunog na guys oh. Tignan mo.
Eh daya, kung ka kachilig dire, diretso ka dire.
Oo. Wa.
Ay, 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 magambay sa G C nga nakasakay kita.
Kanina.
Sa G C ay magambay anay.
Sa din?
Sa G C natin.
Aw.
Right.
Oo, wala git. Buwas, buwas pa kami mga kauwi guys.
Mahimo.
Yan oh. Nakita niyo yung point niyan?
Gaapok na.
Wala, di nag-issue ng ticket eh. Hmm. Hindi nag-issue ng ticket kasi nga lugdang na, pero mataas man lutaw oh. Hmm. Dira kami masakay buwas oh. Ari na naman ang pirata oh. Ano na to? May parating na naman pirata guys, yan. Kami ang rumbo niya no, ang bilis oh. Oh. Palaot na sila. Palaot na sila. Palawod na. Ayan oh. Nag-videohan na lang kami oh. Binibidyohan lang si paring Alan, bibidyohan ko rin sila. <laughs> Puro puno ano? Barela no?
Oo. Pati kung dito, puno rin yan.
Puno lahat oh.
May second trip pa naman, Jo. Ano eh?
Ha?
Second trip pa naman.
Ngayong araw to?
Oo.
Di bukas din ang dating.
Mamayang gabi alis.
Ah.
Nantay pa yung, ba- ay, yung ano, siyete. Siyete yung barko.
Ha? Ha?
Siyete na barko.
<laughs>
Umaba. Parang ganito, oh.
Hindi nga. Bye-bye. Oh, yan oh. Paatras na na guys. Akala nyo lang yan ano, hindi maandar. Pero paatras na yan. Yan oh. Kaya mo. Diba? Yan oh. Oh. Ay, kita mo na. Lakas, no? Oh. Oh. Bakura. Ay, bilis. Bye-bye. Dalahican.
Mamaya pa sila sa siyete. Meron buwan dito. Meron. Yan nagkakiyat ng buwan eh.
Bye-bye, Dalahican.
Yung barko namin may gulong, oh. May gulong yun. Di gulong.
Tama. Ano na, magdamag. Maghapon, magdamag, maghapon na naman. Tapos mamaya, hanggang gabi pa.